I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang hindi nga lang performance sa concert ang inabangan ng maraming bula sa ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay marami nga rin tayong nalaman patungkol sa ating couple. Alam naman natin na ito ngang mga Bablis ay malaki nga talaga ang naging ambag sa ating Donny at Belle Mariano, kaya naman ganito nga sila katagumpay ngayon. At talagang itong ating Donny Pangilinan ay nakapag I love you pa nga dito kay Belle Mariano.
I love you daw, sabi niya. Sino ba yan? Ano nagsabi? I love you, Belle daw.
I love you. Water break.
At sa backstage nga guys, ay talaga namang itong ating Donny at Belle ay hindi nga talaga nagpahuli ang kanilang yakapan na sobra talaga ang kinakiligan ng mga bula, kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. Alam naman natin kung gaano talaga ka-proud ito ang ating Donny Pangilinan sa kanyang tink na si Belle Mariano. Kaya naman sa bawat concert nga nito ay talaga namang pumupunta talaga ito. Kaya naman ang mga bula ay hisigawan malala talaga sa SOLAIRE, kung saan ay talagang matagal-tagal nga rin nila itong inantay, kaya naman worth it nga talaga ang lahat. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.